Go na.
Yay.
Perfect. O sige na.
Gift lang ga.
Oh, amo ra kami ra sa among gift.
Ala, ganahan ko na, ma'am.
Ah.
Ilang araw bago mag twenty-first birthday si Kitty Duterte, tinanong ng mga taga-suporta sina Honeylet at Kitty kung pwede magkaroon sila ng konting salo-salo.
Okay. So that we may Dili kay pwede uh, kabalo. Kabalo biya ka mama mga kababayan nato.
Ma, magluto-luto.
Mga ka- Mag-K K B lang, ma'am.
Sa araw mismo ng kanyang kaarawan, pagkatapos bumisita sa ama sa loob, nag-aabang na kay Kitty ang mga tao at kinantahan kaagad siya ng happy birthday.
Uy, asa na yung cake?
Ay,
Oo nga, dapat ma-
Binigyan ng flower bouquet at mga regalo si Kitty sa mga Pinoy na nasa Netherlands at laking pasasalamat ng dalaga.
Thank you sa inyo lahat, to everyone celebrating my birthday with me today. Thank you, thank you.
At nagbiro pa ito na sinabi umano ng kanyang mami Honeylet na pwede na siyang mag-asawa at tawanan na lang ang lahat nang marinig nila ito.
And ayun nga, like my mom said, pwede nang mag-asawa. <laughs> Pagod na siya sa akin.
Lumapit kaagad si Kitty Duterte kung saan inilagay ang mga pagkain na inihanda ng mga kababayan natin para sa kanyang birthday. Bago hipan ni Kitty ang kandila, nagbigay muna ito ng wish at tanging hiling nito na makauwi na ang dating Pangulo sa Pilipinas.
Um, my wish is for P R R D to come home.
Thank you, ha.
Pinangungunahan ni Miss Honeylet ang pagdadasal sa harap ng pagkain at para sa kanyang anak na rin na si Kitty ang kanyang mga dasal.
Fill her, Lord, with the Holy Spirit of God. I pray that you will guide her, Lord Jesus. And Lord, as all our prayers.
Ikinatuwa ng marami nating mga kababayan ang simpleng pakipaghalubilo ng dalaga at sarap na sarap itong kumain habang nakaupo sa maliit na upuan at nakakamay pa.
Happy birthday, Day.
Pagdating naman sa isang bahay na tinutuluyan nila, may inihanda din para sa kanya at maraming naghihintay din sa kanya doon. May dalawang cake para sa kanya pagkatapos kantahan ng happy birthday, saka naman hinihipan ng kandila, makikita ang saya sa mukha ni Kitty Duterte.